Linggo-linggo lang naman nagdadala siya ng babae dito, kaya rin naman ako kinabahan na i-introduce pa. Ayoko rin naman masira ang namumuong pagkakaibigan namin ni Faye.
Alam mo na ang pinagdadaanan niyo ng mga Aguinaldo, di ba? At bilang parte ng pamilya, kailangan ko silang suportahan, lalong-lalo na ngayon.
Need I remind you that your biggest clients are my friends? So, see you soon, Carl.
Girlfriend ko na po si Isabel.
<laughs> Naku, halata naman kahit hindi mo sabihin.
Di ba naman, madam? Sa tinginan pa lang, di ba? Alam mo na, ang lagkit ng titigan eh.
Sinabi mo pa, Manang Kitty.
Welcome sa pamilya, ha?
Salamat po, sir.
Totoo ba itong nakikita ko? Okay na kayo?
We're brothers. Di dapat kami nag-aaway. Tara, Noel, laro tayo. Tara.
Pangako sa'yo,
Sarap talaga dito sa lugar niyo, no? Mahangin. Okay ka lang ba, Joy?
Okay lang.
Sigurado ka, ha? <laughs> Hi, Manang Ganda.
Hello, Pogi. Tatanong ko lang sana kung gusto mo nang maiinom. Tubig.
Watermelon shake na lang.
Talaga ba?
Kasi sabi ni Joy, masarap pa daw gumawa ng shake eh.
Ay, oo naman. Sige, hayaan mo ha. Gagawan kita ng watermelon shake. Isasama ko pa yung buto at saka yung balat. Para mas masustansya.
Manang Kitty, iced tea na lang.
O iced tea, di tapos.
Ikaw talaga? Pati si Manang Kitty, pinagtitripan mo.
Pero alam mo, feeling ko hindi ako gusto ni Manang Kitty.
Bakit naman?
Ewan ko. Ramdam ko lang.
Ako rin. Ramdam ko.
Na hindi talaga ako gusto ni Manang Kitty.
Ayaw sa akin ng mama mo.
Hello? May update na ba kayo tungkol sa kaso? Siyempre nagtatanong ako dahil wala kayong binibigay na progress tungkol sa investigasyon.
Oh, relax.
Okay, naiintindihan ko naman. Pero pwede bang imbestigahan niyo kung anong koneksyon ni Attorney Esquivel sa ate ko? Ano ba talaga nangyari? Nadamay lang ba siya o siya ba talaga yung target?
Sana sa susunod makausap ko kayo, mabibigyan niyo na ako ng concrete answer, okay? Goodbye.
Hope, gusto mo ng tubig? Masyado na mainit yung ulo mo.
Napakabagal kasi ng mga pulis. Sa ginagawa nila, mas lalo makakatakas yung mga gumawa nun kay ate.
<laughs> I hope naiintindihan kita kung bakit ka nagkakaganyan eh. Kaya lang sana bigyan mo naman ng kaunting space sila para magawa ang trabaho nila. No?
Joy, kung tungkol to sa lunch, huwag mo nang isipin yun. Hmm?
Luis, pareho naman tayo nandun. Obvious naman na ayaw sa akin yung mama mo. Disappointed sa akin yung mama mo.
Disappointed si Mama sa akin, hindi sa'yo. Frankly, wala namang bago doon. I'm always the black sheep sa mata ni Mama.
Hindi naman siguro.
Believe me.
Alam mo, dito sa bahay, lagi na lang nila kini-question yung mga choices ko. Sa tingin nila, hindi na ako nakakagawa ng tama. Well, hindi ko naman sila masisi. Naiintindihan ko naman kung bakit sila ganun. Ang dami ko din kasing kapalpakan na ginawa noon eh. Kaya, mas maganda sana kung makuha ko yung approval ng mama mo. Para maiba naman.
Pero nakuha mo naman yung approval ko, Joy. At yun ang mahalaga.
Iba rin talaga yung confidence mo, no?
<laughs> Talaga. Tsaka ako yung pinili mo eh. Sabi mo nga, di ba, palaging kine-question yung mga choices mo. Ako din naman eh. Pwes, papatunayan ko sa kanila At pati na rin sa'yo, Joy, na hindi ka nagkamali ng pagpili sa akin.
Kailangan natin mahanap yung dokumento na ibinigay sa atin ni Attorney Esquivel. Sigurado ako nandun lahat ng sagot ng lahat ng katanungan natin.
Hindi ko nga alam paano nawala yun eh.
Yun ang pinagtataka ko.
Kaya mo ko, hahanapin ko yun.
Hope, may naghahanap sa'yo.
Sino?
Hindi po.
Hi, I'm Attorney Benedict Ramirez, one of Attorney Esquivel's associates.
Please sit down.
Thank you.
Manang Kitty, pwede bang kumuha ka ng water for...
No, it's okay. Hindi rin naman ako magtatagal.
I insist.
Attorney, tamang-tama yung pagdating niyo. Dahil gusto kong matanong kung anong koneksyon ni Attorney Esquivel sa ate ko, na si Love Aguinaldo.
Tinawagan ng ate mo si Attorney Esquivel para ikonsulta ang kanilang divorce ng asawa niya. She wanted to know the implications of their divorce if they decided to stay here in the Philippines.
Sigurado ka ba na yun lang ang diniscuss nila?
I'm certain.
Mawalang galang lang ho, pero hindi ako naniniwala. I mean, kung yun lang ang pinag-usapan nila, bakit na-comatose ang ate ko?
Alam niyo ho kasi sa profesyon namin, marami kaming nakakaaway. And Attorney Esquivel is no exception to that. In fact, nitong mga nakaraang buwan, eh, marami siyang natatanggap na death threats. Kaya ako nandito.
What do you mean?
Ako ang pinapunta ng law firm namin para opisyal na humingi ng tawad sa inyo kung nadamay man ang kapatid ninyo. Mula dito, didiretso ako ng presinto para magbigay ng statement.
Attorney, <clears throat> matanong lang kita, no? Kliyente niyo ba si Miss Elvira?
Sino hong Elvira?
Elvira Dominante Cruz.
Ah, si Miss Elvira. Isa lang po si Miss Elvira sa maraming kliyente ng firm. Kinuha niya ang service ni Attorney Esquivel para sa legalities ng kanyang properties.
Yun lang ho ba talaga?
Yun lang po talaga ang alam ko.
I'm still not convinced.
Pasensya na po. I really have to go. Didiretso pa po ako ng presinto para magbigay ng official statement. Maraming salamat po.
So, what's the occasion?
Wala naman ba?
So, ano nangyayari dito? Masama ba ang loob mo?
Nakakainis kasi yung Hope na yan! God.
Eh, ano ba ang bago dun sa babaeng yun? Ha? Ano naman ang ginawa niya?
Okay na sana eh. Lalapit na yung loob ni Carl sa akin. Kung hindi lang sa epal na Hope na yan. Sinisira yung mga plano natin.
Alam mo, kung iniisip mo ang mga plano natin, eh, hayaan mo na nga siya.
Ha? Wait, wait. Ano mo sabihin, Ma?
Ibig ko sabihin, hayaan mo na si Carl. Hindi na natin siya kailangan. Love is practically dead.
Mag-atas ka muna. Faith, hindi mo ba iinumin yan?
Mamaya na. Pagtapos ko na to.
Faith, nag-aalala ako sa'yo.
Nag-aalala saan?
Masyado mong pinapagod ang sarili mo eh. Sobra ka ng stress.
Kinakailangan lang kasi talagang gawin ito ngayon.
Kaya nga meron ka mga nagtatrabaho para sa'yo eh. Para hindi mo na kailangan gawin ng lahat ng yan. Hayaan mo naman silang magtrabaho. Gawin nila ang trabaho nila.
Kasi kailangan nilang leadership ko.
Faith, pwede naman ipagpabukas yan eh.
Alam ko naman yun, Ma. But still, kailangan pa rin natin makontrol si Carl, okay?
Bakit naman?
Kasi close si Carl kay Hope. Pwede pa natin gamitin yun against Hope, okay?
Well, you gave me an idea.
Told you.
Hello?
Magandang gabi po.
Depende kung ano ibabalita mo.
Nagawa ko na po ang pinag-uutos ninyo. Nakumbinsi ko na po si Hope na tungkol lang sa divorce ang dahilan ng pagkikita ni Love at ni Attorney Esquivel.
Very good.
Hello? Huwag mo nang ipakita ang mukha mo sa amin. Maliwanag?
Maliwanag po.
Good. Bye.
<laughs> Now that's a reason to celebrate.
Yes.
Saglit na lang naman ito. Mauna ka na matulog.
Nako, Faith. Yan din ang sinabi mo sa akin kahapon. Pero inabot ka rin ng sikat ng araw dito sa opisina mo.
Jose, hindi ko pwedeng unahin ang sarili ko ngayon. Maraming umaasa sa akin, yung mga empleyado at ang pamilya ko.
Naiintindihan ko naman yun eh.
Ang dami rin kasing backlog. Inuna ko yung kaso mo. Pagkatapos, yung aksidente naman ni Love.
Ang kaso, Faith, masyado mong pinipressure ang sarili mo. Lahat na lang ng trabaho gusto mong gawin, gusto mong kunin. Mag-relax ka naman.
Magre-relax ako pagtapos ng trabaho.
O sige, ganito na lang. Pahinga ka muna.
Ay! Jose! Ano ba itong ginawa mo?
Sorry. Sorry, hindi ko sinasadya.
Huwag mo na munang galawin. Ako na munang mag-aayos nito.
Sorry, Faith. Hindi ko naman gusto magalit ka eh.
Jose, kailangan ko ng pang-unawa mo. Ang dami kong kailangang tapusin. Alam mo naman yung pinagdadaanan ko, di ba? Itong negosyo lang natin na magpapagaang ng mga problema ko ngayon. Kaya please, please, Jose, intindihin mo naman ako.
Wow. Ganda naman yan.
At lasing ka na naman.
Hindi. Mamaya pa.
Bahala ka nga dyan.
Hope, may tatanong lang ako.
Totoo bang hopeless ako?
Nagpapatawa ka ba? Alam mo, corny.
Hindi.
Lumang joke na yan.
Seryoso nga ako. Feeling ko kasi palpak talaga ako eh.
Paano mo naman sa amin palpak ka? Napaka-successful ng business mo. Ang dami mong clients.
Sila hindi makapaniwalang magsasaksid ako sa negosyo ko.
Sinabi niya yan sa'yo? Eh, paano mo naman nalaman?
Naramdaman ko.
Alam mo, ikaw lang gumagawa ng problema mo. Hindi ka palpak, Carl, okay?
Kaya lang naman interesado yung mga clients ko sa akin eh, because of Karen. Alam mo, Hope, I'm really trying my best pero wala eh. Palpak talaga <laughs> ako.
O Noel, bakit mag-isa ka rito? Nasaan si Kari?
Nag-CR lang daw po siya.
Hala? Noel? Tinitian mo na yung cellphone mo. Naku, delikado yan. Baka ngumiti pabalik yung cellphone mo sa'yo.
Manang Kitty <laughs> naman. Alam mo naman kung bakit eh.
So sige na. Okay lang naman sa akin. Ang importante, masaya ka. Ano naman yun?
Manang, mali ba nararamdaman ko to? Na masaya ako kahit alam ko nagsasuffer si Mama.
Alam mo, baby boy, walang masama dyan sa nararamdaman mo. Hindi naman porke masaya ka, eh mababawasan na ang pag-aalala at pagmamahal mo sa mama mo. Sige na, mag-text ka na ulit.
<laughs> Manang.
Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng palpak? Yung palpak, yun yung mga walang ginagawa. Ikaw, you're trying your best na magtagumpay ka.
Oh. Balang araw, gusto ko maging katulad mo. Yung successful sa negosyo, sa buhay.
<laughs> Alam mo, sira ka talaga at mabuting matulog ka na. Okay? Tulog na.
Okay?
Mm-hmm.
Good night.
Good night. Oo, ano ba yan? Iinom ka, tas hindi mo naman pala kaya.
Eh, kaya ko, kaya ko.
Sandali nga, tulungan na nga kita.
Sabi ko nang kaya ko eh.
Naku, dahan-dahan ang bigat mo. Ano bang kinain mo? Dahan-dahan, humawak ka nga dyan.
Oh.
Ah!
Oo, oh.
Ang bigat mo kasi. May tao ba dyan?
Ano ka ba? Walang tao dyan. Ikaw yata tong lasing eh.
Hindi, parang may nakita ako.
Wala nang tao dyan.
Pwede bang humawak ka dyan? Asan na ba si Manang Kitty? Uy, alam mo, si Manang Kitty maghubad sa'yo. Siya na magpapaligo sa'yo. Bahala ka talaga. Ang bigat-bigat mo.
Ayoko sanang sabihin to eh. But you're my brother and I care for you. Kasi Noel, si Isabel eh. Alam ko, iniisip mo na totoo siya sa'yo. Na mahal ka niya. Pero nagpapanggap lang siya.
Naku, Lo, sabihin niyo na po yan kay Lola Faith.
Hindi pa sapat ito. Hindi basta-basta maniniwala si Faith. Sobra nang napaikot ni Elvira ang ulo ni Faith. Kaya nga dapat madaliin ko to eh.
Bakit nandito na naman kayo?
Ano bang kasalanan ko sa'yo, Hope?
Ma! Ma!
Kung naniniwala ka na kaya kong pumatay ng tao.
Kasuhan niyo ako!
You can play the victim all you want. Pero sinabi na sa akin ni Mylene ang lahat.